Buenos dias, buenos tardes, buenas noches, mga amigos, mga amigas, sa aking mga followers, subscribers, at uh, viewers sa YouTube channel at uh, TikTok account na Bueno Law. Magandang uh, araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Ngayon po ay uh, ating pong uh, pag-uusapan at uh, pag-aaralan ang tungkol sa Constitutional Convention at ang uh, suhestyon na palitan o i-overhaul ang ating uh, kasalukuyang saligang uh, batas. Dahil nung nakaraang araw ay tayo po ay nakarinig ng uh, mungkahi sa isang kongresista mula sa Antipolo City na it's about time daw na palitan na ang ating uh, saligang batas at uh, upang ito ay uh, umpisan ay magdaos na isang constitutional convention at uh, maghalal uh, tayo ng mga delegado na siyang magsusuri, no, kung paano papalitan at pagagandahin ang ating uh, kasalukuyang uh, saligang uh, batas. So ang gusto niya magkaroon ng uh, Constitutional Convention at ang paglipat sa isang uh, unicameral na sistema ng Kongreso. Pag sinabi mong uh, unicameral, isang bahay na lang instead na yung kasalukuyang uh, uh, setup ngayon na merong upper house, may lower, lower house pa. So bakit po natin pinag-uusapan to? Kasi uh, may mga problema tayo sa sistema, no? Lalo na yung uh, kasalukuyang uh, <laughs> bangayan ng Senado at Kamara de Representantes dyan sa lower house. At yung pagkalito sa kahulugan ng ilang legal na salita sa ating uh, saligang uh, batas. Siguro naman aware kayo kung ano yung nangyari nitong mga nakaraang buwan, no? Dahil sa pagkalito kung ano ang ibig sabihin ng uh, iba't ibang legal terminologies katulad ng forthwith. Okay, so gulong-gulo tayo dyan dahil uh, unang nalilito sa pagbibigay ng interpretasyon at kung ano ibig sabihin niya ay mismo yung ating mga mambabatas, no? Nagkakagulo sila kung ano ibig sabihin talaga. So dito, unahin nating intindihin kung bakit natin kailangan pag-isipan ang mga pagbabago sa ating uh, saligang uh, batas. Sa kasalukuyan, ang uh, Kongreso natin ay bicameral. Ibig sabihin, dalawa ang uh, kapulungan. Isang uh, mataas na kapulungan at isang mababang kapulungan, yung Senado at yung Kamara. So, kaya meron ganito, dapat kasi may checks and balances. At uh, maganda yan kung talagang ipatutupad. Pero ang nangyari ngayon, madalas nagiging <laughs> sanhi ito ng bangayan, no, between the two houses. So, in effect, nagtatagal yung pagpasa ng mga batas at naantala ang pag-unlad ng bansa natin.
Nakita natin kung uh, paano uh, nagkaiba-iba ng gusto at uh, nag-aagawan sa kapangyarihan kaya hindi naipapasa ang mga importanteng batas. So, uh, nakakainis, di ba? At uh, imbis na tayo ay nakikinabang na sana sa mga batas na naipasa sa Kongreso, ay ito tayo. Uh, medyo malabo pa rin ang <laughs> ating uh, katayuan dahil sa napakagulong sitwasyon ng ating uh, sistema. Ang saligang batas natin kaya uh, may mga salita kasing uh, hindi malinaw ang kahulugan. At sabi ko nga kanina, yung salitang uh, forthwith ay isang uh, magandang halimbawa. So iba-iba ang interpretasyon, kaya nagkakagulo, nagdedebate, minsan nga nag-aaway na, eh, <laughs> di ba? So dahil dito, hindi sigurado kung paano ipapatupad ang batas. Nakakalito, nakakainis, nakakapikon na rin minsan, no? Napakinggan itong ating mga mga representante na ating uh, iniluklok sa kapangyarihan. Pero sabi nga ni uh, Congressman Puno, madali lang naman daw intindihin, no? Kung talagang uh, isi-simplify mo. Pero sila, pinahihirap nila. Kaya yan, nadidelay ang lahat ng transaksyon sa ating uh, Kongreso. So ngayon, pumunta na tayo doon sa concon. So ano ba itong concon? Itong Constitutional Convention ay isang uh, grupo ng mga taong pinili para sumulat o, uh, o kaya baguhin ang uh, saligang batas. Dito sa Pilipinas, pipili tayo ng mga delegado mula sa iba't ibang lugar para magpanukala ng mga pagbabago o gumawa ng bagong saligang uh, batas. So, uh, bak- bakit natin kailangan suportahan ng Constitutional Convention? So, kasi pag tayo ay nagkaroon ng Constitutional Convention, magkakaroon ng uh, masusing uh, pag-aaral, no? Diyan sa kabuuan ng ating saligang uh, batas. At uh, pag siyempre, pag nagkaroon ng mabusising pag-aaral diyan, at least matutugunan at yung uh, ang uh, iba't ibang problema na ating nararanasan sa kasalukuyan. So uh, dito rin sa Constitutional Convention may uh, talagang directly lumalahok ang ating uh, taong bayan. Uh, maraming nakakalahok kasi pipili tayo ng mga delegado. So uh, legitimate na legitimate yung dating dahil ang uh, mga gagawa ng batas ay ating mga representante.
So, uh, dito rin na lilinawin yung uh, mga malalabo. <laughs> May pagkakataon para linawin ang mga malalabong legal na salita. So, para mas malinaw ang ating saligang batas, hindi yung katulad na nangyayari ngayon, no? At uh, nagbabangayan, nag-aaway, argumento, debate, hindi malaman kanya-kanyang uh, interpretasyon ng batas. Doon sa Constitutional Convention, pwede nating linawin ang lahat ng malabo at uh, para magkaroon tayo ng isang uh, well-organized provisions of uh, the Constitution, mas maganda ang uh, pagkaka-explain, mas malinaw para hindi nagtatalo-talo palagi. Kaya nga lamang, yung iba sinasabi, magastos yan, no? Uh, sayang ang pera, sinasabi ng mga kumukontra. So, uh, kasi yung iba sinasabi, baka gamitin lang ng mga politiko para sa sarili nilang interes, imbes na para sa ikabubuti ng bansa, no? So, baka mag-away-away lang daw. So, uh, so iyan yung ilan sa mga <laughs> sinasabi ng uh, kumukontra sa Constitutional uh, Convention. Magkakagulo daw yung gobyerno, baka mas lalong gumulo dahil dyan sa Constitutional Convention na yan. Pero uh, paliwanag muna natin siguro kung ano yung unicameral. Binanggit ko to kanina sa umpisa ng ating uh, talakayan. Ang uh, unicameral na sistema ay isang uh, kapulungan lang ang gagawa ng batas. Hindi katulad ngayon na dala-dalawa yan. Senado, Kamara, pagpapasa ng batas sa Kamara, pupunta sa Senado, hindi nagustuhan, may babaguhin, wala, nauuwi sa wala. Inaabutan ng pagtatapos ng kanilang uh, uh, termino nang uh, hindi na ipapasa ang mga batas na dapat sana ay uh, nagiging batas na ng uh, tuluyan. So, uh, ba- bakit natin na uh, dapat suportahan to? Kasi sa unicameral, mas mabilis, mas episyente ang uh, pagpapatupad o pagpasa ng mga batas. Hindi kasi kailangan dumaan sa dalawang kapulungan ang mga batas, kaya mas mabilis ang paggawa ng mga batas. So, uh, bawas bangayan yan, no? <laughs> Mababawasan yung mga bangayan between the Senate and the House of Representatives. So, uh, mas madali ding mapanagot yung mga public officials dito at uh, yung lalo na yung mga mambabatas. At uh, makakapat, makakatipid tayo kasi mas mura ang isang kapulungan kaysa sa dalawa. E biruin niyo yung Senado. Ang lalaki din ng pondo dyan, no? At uh, sayang din yung pondo na ilalaan dyan. So kung unicameral, isa na lang, mas makakatipid ang ating uh, pamahalaan. At, uh, at ito ay makakabuti para sa ating mga, uh, mga kababayan. So, uh, Sinasabi nila na baka uh, magamit lang ito, no, sa personal interest ng ilang politiko. Ako naman eh, hindi naniniwala doon, no. Kung uh, kung uh, tayo naman ay seryoso na maghahalal uh, ng mga taong uh, uh, matitino, no? Uh, mas maganda kung hindi mga politiko ang ating iboto eh, yung mga ekonomista, abogado, nasa private practice, mga mahusay na negosyante, at uh, mga taong uh, may magandang reputasyon at ginagalang sa kanilang uh, kanya-kanyang uh, uh, industriya. Dapat ganun ang ating ihalal sa Constitutional Convention. Huwag na tayong pumili ng mga politiko kasi kadalasan eh, eh puro pangako tapos uh, hindi naman ginagawa. Meron dyan nangako na mamibigay ng sampung libo, may nangako nga uh, hindi ka na magbabayad ng kuryente <laughs> sa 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 Meralco. So uh, so uh, para sa akin mas maganda yung uh, uh, unicameral uh, system upang uh, mas matugunan ang uh, lahat ng problema na ating nararanasan sa kasalukuyan. Pero kailangan din natin siyempre pag-isipang mabuti ang mga posibleng uh, maganda at masamang epekto ng uh, ng uh, unicameral uh, system. Pero as compared with the present system, definitely mas maganda ang ang unicameral. So uh, sa huli, ang mga panukala para sa kumbensyon na, na konstitusyonal, yung Constitutional Convention at paglipat sa unicameral para sa Pilipinas ay may mga komplikadong tanong yan tungkol sa pamamahala, representasyon at proteksyon ng mga karapatan. Mahalagang pag-usapan natin ito ng maayos para malaman kung uh, ito ba talaga ang makakabuti sa ating uh, lahat.